Hi guys! Welcome my YouTube channel, Venots T V guys! Ayan, nandito tayo sa aking munting kubo guys dahil sa araw na ito, kung nasaan man kayo ngayon sa mundo. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, nandito tayo ngayon sa Mindanao guys dahil ngayong araw guys, magluluto tayo. Kakaiba ito, litson. Sinigang sa litson guys. Kaya guys, samahan niyo ako at magluluto tayo ng sinigang sa litson. Let's go! Ayan guys, maghihiwa tayo ngayon ng kamatis. Ito guys, tanim ko itong mga kamatis na to guys. Ayan, mga sariwang kamatis. Ayan, mas gusto ko kasi may kamatis. Ayan. Ang ibang sinigang ata walang kamatis yan eh. Ang sa akin gusto ko may kamatis. Ayan, dalawahin na natin. Dalawang kamatis guys. Kamatis. Malutong yung kamatis. Pwede mo ito isawsaw sa toyo. Ayan guys, meron tayo ritong gulay para pang display din pang ano ba? Pang flower flower. Hmm. Ayan. Flower flower sa ating sinigang. Babad natin sa may tubig na asin guys. Ayan guys, meron tayo ritong mga okra. Okra. Yan. Putulin na natin yung pinakaano niya tapos ito na natin lagay. Huwag na natin yan hiwain, hatiin. Tanggalin na natin yung pinaka ano niya sa ibabaw. Yan. Mm. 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 Ayan. Dagdagan pa natin ng okra. Marami pa akong okra dun guys. Mm. Ayan guys. Ito guys, sitaw naman. Ayan. Marami akong sitaw dun. Alam mo naman sa bukid, basta masipag ka lang guys, marami kang gulay ah, harvestin. Uy. Mm. Mm. Ganyan lang. Mm. Mm, yan. Marami. Huwag na natin hiwain. Putol-putulin ko na lang. Tumatalsik eh. Mm. Mm. Yan na guys. Ito ang sitaw. Kung sa Bisaya pa, bato. Ayan na guys ang aking sinigang na lechon. Ayan.
Guys, malapit na siyang maluto. Ayan, papakita ko lang sa inyo guys ha, kasi nilagay ko na ang aking mga gulay. Uy, kumukulo-kulo na siya guys. Ayan.